So, andito na naman tayo sa sura-sura na to. Sinong hindi manggigigil sa ganitong gawain? Umaga pa lang nagtanong na ako, aalis o hindi? Ang sagot sa akin, aalis pero hindi matutulog doon. So, ang nani nyo, hindi nag-impake kasi hindi naman matutulog, di ba? So, ang ginawa ko, nag-prepare lang ako ng isusuot ng batang maliit. Yung gatas, yung diaper, naka-prepare na yon. Sabi niya kasi hindi naman doon matutulog, kaya hindi ako nag-impake ng damit ng bata. Akala ko rin hindi na aalis kasi ang sabi niya alas 3 kami ng hapon aalis. So ito na, alas 6 ng hapon, sabi niya aalis daw kami at mag-impake daw ako ng damit. O di ba nakakagigil yung ganito? Tapos kahit isang gamit ko wala pa akong naimpake. Buti na lang yung dalawang bata na kasama kong dalawang babae, buti na lang may madamit siya doon sa kabila. Hindi ko na dinadala para pag pupunta kami doon, hindi na ako nagdadala ng damit. Para ang dadalhin ko na lang damit namin at saka yung damit ng batang maliit. So yung damit man ng nanay ko marami naman din. Minsan nagdadala siya ng habaya niya kaya minsan may dala din siya. Habang nag-iimpake ako, yung batang maliit tulog yun, nandun sa likod ko. Tapos yung nanay ko nag-aayos. Ang isa pang nakakagigil, porket tapos na siyang mag-ayos, nagsasabi na siyang, tara na.
Oh my God.
Anak ng pating mga kanani, kasi yung gamit ko hindi ko pa naayos, paano magtatara na siya? Tapos nakita niya na naghahakot ako ng gamit, yung bata walang nagbibitbit. Alangan naman bitbitin ko yung gamit tapos dadalhin ko pa yung bata. Una pa siyang bumaba, hindi na lang niya binitbit yung bata. Tapos pagkadating namin doon, bumili pala siya ng crib. Pinaayos niya sa akin. So akala ko yung crib na to, yung katulad nung una niyang binili na kahit isa lang ang maggawa, maayos. Hindi pala mga kanani, kailangan pala dalawang tao ang gagawa nito para matindig siya. Inabot ako ng isang oras dyan mga kanani, kaayos, hindi ko talaga kaya siya, hindi ko talaga siya matindig ba. Ayun naman pala, kailangan pala dalawang tao ang magtitindig niyan. Kasi ang kailangan niya pala mga kanani, yung hihila-hilain niyo silang dalawa. Naksyuta, nagdali na naman kuno ang taga-bundok ba. Sumakit na lang yung kamay ko dyan kaayos, wala talaga, hindi ko talaga siya naayos. Umabot talaga ako ng isang oras dyan pero hindi ko talaga naayos siya. Mga bandang 12 na, mga 11:30 bago mag-12. Dun pa lang siya naayos kasi nga kailangan pala siya dalawang tao, yung kailangan mo sila hawakan magkabilang dulo at hilain nyo ng sabay para tumindig siya. Tapos yung nanay ko naman pabida, sabi daw niya ganun daw. Samantala nung hindi pa naayos, panay hila, panay hila din sa ganyan din yung ginagawa niya sa ginagawa ko. Hindi naman niya din pala alam. Tapos nung naayos namin nung kasama ko, sabi niya, diba, diba, sabi ko sa inyo ganito, diba? Alam ko yan, alam ko yan, sabi niya. Ay, naksyuta ah. May time pa na tinitingnan ko yung papel. Di ba parang may notebook yun? Tinitingnan ko siya kung paano siya iayos. Kaya lang, ang nakalagay lang doon kung paano mo ikabit yung parang pinakataas niya doon, yung design-design niya ba. Pero hindi linagay doon kung paano mo siya Iayos. Buti na lang tulog yung alaga kong maliit kaya nakagawa ako ng ganito. Pero umabot talaga ako ng isang oras dyan, mga kanani. Pinag-iisipan ko ba kung ano ba yung mali dyan, kung bakit hindi siya maunat-unat ba. Sumakit na lang yung kamay at paa ko dyan sa kakahila. Wala talaga, hindi talaga siya umunat. Bumabalik pa rin talaga siya pagkatiklop. Hanggang sa napagod na lang ako, inilagay ko na lang siya sa gilid. May time pa nga, mga kanani, na binaliktad ko talaga yan siya para maunat lang ba yung mga galamay niya. Pero walay talaga, mga kanani, hindi talaga nagawa ng paraan yan. Kasi nga mag-isa lang pala ako, kailangan pala dalawang tao. So nung time na ano, linagay ko siya sa gilid, ang ginawa ko na lang, sinabihan ko na lang yung amo ko na hindi ko talaga siya kaya mag-isa lang. Kasi parang hindi siya maano. Tapos sabi ng amo ko, baka sira. Sabi ko, hindi naman siguro sira kasi bago nga. Hindi ko lang siguro siya maano yung kung ano yung ano niya, yung paggawa niya. Kasi parang original siya eh. Hindi katulad ng binili niya ng isa na ang bilis lang, isang hit hatak mo lang sa kanya pataas, diretso siyang na ano, natindig ba. Hirap ng taga-bundok ay walang ganito kasi sa bundok. Tapos original pa, iba pala yung original sa local, no? So ayun, nung naayos namin siya, umabot kami ng 30 minutes. May pasabi pa yung nanay ko na tawagin daw yung amo ng isa kong kasama. Anak syuta, matawag pa ng isang amo na wala ding alam. Loob ng 30 minutes, pinagpawisan pa kami ng kasama ko. Ay nako, mga kanani, buhay nga naman.